Love you. Don't promise me this for a moment. All your kisses, love me always as you love me, then we part. Kape. Tagal ng kape. Gagawa muna ng gawa, magsimula na magawa ng paperwork si Kunyang. Paperwork starts now! Dito yung gawa. Ito yung gawa natin. Mga ka-YT channel. Tapos, natin makikita there. Hirap man kumuha there. O, di, linis ng buti ng alaga ko. Dito magsimula ang aking trabaho sa umaga. Ang number one viewer ko ay ang aking amo. Ang aking amo na lalaki. Andiyan yan. Nanonood sa aking CCTV camera. Hindi man ako makita. Sabihin naman ni Meta eh. Sino man yung daldal ng daldal yan? Ayan. Ito po. Kita na. Trabaho for more. Dito magsisimula ng aking trabaho. Kape. Pagkatapos ng kape ay linis bote ng alaga. Bote ng gatas siya. Kasi nagagatas pa po siya hanggang ngayon. 5 years old na. 4 pala. 4 na siya. Next month. So, ginagawa ko para makapag-video-video. Gigising sa umaga.
Uunahan sa paggising. Kasi pagkasabay kami, sasali naman sa video ko. Kaya, dito siya ilagay. Dito siya patutuyuin. Tapos, isi-sit up siya. <clears throat> Sit up natin siya. So, marumi na yung aking. Ang ganda po. Kaya tapon ko. Pala. Ito po yung pangtanggal ng kalawang. Lemon powder. So, meron siyang maraming sachet sa loob. Ilalagay natin siya dito kasi kinalawang na siya. So, ilalagay natin siya dyan. Lalagay natin dyan. Wala akong mapagpatungan ng aking cam. So, wait lang. Open ko lang. Tapos, open natin. Tapos, papatakan natin. Amo, huwag ka makulit dyan, ha. Huwag ka makulit, amo. Nagdi-demo pa ako nito. Tadam! Kasi meron na siyang kalawang. So, ngayon, atin siyang babaran ng konting tubig. So, and then, i-open natin ang hanggang sa tatanggalin natin siya.
Kita niyo ba? Yun, ganun yun. Tanggalin natin ang kalawang. Kasi mukhang matagal-tagal na kunyang hindi nalagyan, nalinisan. Tapos, hintayin natin na kumulo-kulo siya. Tagal na siya ngayon kumulo, dati agad-agad. Linis-linisin natin siya. Habang nagtatanggal, mayroon siyang lemon powder. Lemon powder. So, malinis na siya. Wala na siyang kalawang. Yeah? Because of lemon powder. Pantanggal kalawang. See? Nice. And then, put into this. Yes! Come out! Yes, yes. Come here. Come here, Lamlam. Get you in the kitchen.
Ayan. Done. Gising na si Alaga. So, bye-bye. Watch my video and subscribe and likes.